Ayan, hello guys. Good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa sa simbahan po na malapit sa amin. Ngayon magdodonate pa tayo ng simento. Okay? Para po, kasi la, last last week, nagsimba po ako, kailangan daw po nila ng simento. Okay? Nandito ba siya dito?
Ay, wala po.
At sino pwede, sino na dito na pwede mag-visit ng Ah, ito, thank you. Ito yung donation ko.
Ah,
Oh, bigay ko lang to. So, ipapaalam niyo dito na kung kailan ko ibibigay ko. So, gano'n lang mga no? Okay. Mary Mother of Savior Parish Church dito sa may bagong Bagong Silang Santiago.
Silang. Santiago.
Okay? So, magdadala tayo ng simento kasi hindi ko kailangan nila eh. At saka, meron pa akong mga in-order na electric fan. So, antay natin. Ayan guys. Ito po kuya, sticker dito. Ayan. Sticker tayo.
Pwede ko nga sa truck eh.
Ah, from time to time, meron tayong mga pakulo. Magkakano kayo. Kuya, tayo ng cash, one K.
Ay, Huwag muna kunin nasa boy, huwag muna kunin.
Ang yan. Ah, wala pa namang ano. Yung mga sipa po. Ah,